Araw po ng Huwebes. Ngayon. Dito po yan sa ating labas ng altar, sa ating biladan. Oh. Magandang araw po sa lahat-lahat. Ito, napakagandang gamit ito. Pagkabuhay. At itong berhen na sinukuan. Opo, mapagpalang araw rin po sa inyo. Maraming salamat po kay Sir Phil, Phil Art Artolentino. Kumusta po? Magandang ano po? Magandang araw. Maraming maraming salamat sa palaging panonood. Ito, nagandahan lang po ako din eh. Share ko lang ha. Nagandahan lang talaga ako dito sa disenyo niya. Kasi pwede siyang malagyan ng ano, ng pinakamutya sa loob. Abot naman yan ng ating kwan. Ah, langis. Kaya namang maabot yan. Konting ano lang naman natin. Konting lagay lang. Pwede siyang malagyan dito sa pinaka, pwede naman dito sa unahan. Malalagyan natin. Bubutasan lang natin siya ng kaunti para nakabaon. Konti lang. Ayan. Ah, kumusta po kay Sir Bachman? Salamat kaibigan Nonin. Salamat po. God bless. Pasensya na po kayo. Ako la ay hindi maka masyadong makapokus dito sa ating YouTube. Ano ho? Dahil um, may ginamo tayo sa ano sa sa ano sa ano tawag dito? Sa um, online, sa online po. Siyempre may ginagamit tayo na ano, pag tayo sa online, may ginagamit po tayo na isang tao sa kabila. O kung ito man ay sa kabilang bansa, kailangan mayroon po doon na medium kung tawagin, ano, na siyang maglalapat nung mga salitang ibi, ibinibigay ko doon sa pasyente. Okay, magandang ano po kay Ate Jonalyn, pasensya na po kayo at talagang nga ngayon tayo nakapunta dito sa ating YouTube. Pasensya na talaga kayo. Okay, ito po yung maganda para sa mga medalyon. Kaso ito ay naka-reserve na po ito. Naka-reserve na po ito sa isang antingero na nangingibang bansa. Ayan. Ito po yung dignum itim na lehitimong dignum itim. Pwede po siya dito sa San Benito na to. Ito, magandang panggamutan po ito. San Benito, pwede rin sa mga bata. Ayan, San Benito. Cruz. Nandito naman po yung ano. Yan, pwede rin ito sa bata. Yung umiikot na San Benito. Pang sa bata po yan. Sa mga pumapasok, ano. Siyempre, narito po yung sinasabi kong kwan, uh, selyo ng Arkanghel. So ito'y sa pulis, ano? Sa pulis ito. May nagbigay siguro sa kanya na manggagamot. Pero sabi niya, subok niya ito. Uh, Siete Arcangel Selyo. Yan. Alam ko marami na nakakakita niyang ganyan. Uh, ito lang po ang ulitin ko muli sa inyo na ito mang medalyon ay bago man o luma, kung magaling naman kayo sa salita, kabisado nyo, uh, mas mapapabilis yung bisa nito. Kasi kahit yan ay bago, kung yun naman yan ay nakonsagra ninyo, magaling kayo sa konsagra, kaya nyo pong mabuhay yan. Hindi, wala po yan sa bago o luma eh. Pero sasabihin ko, uh, mas lamang yung luma na gamit, ano? Lalo po yung huli sa bukal. Kasi ito yung ito lang po yung kwan dyan ha. Paliwanag ko. Okay. So huli sa bukal, ano? Ito po ay tinatangan na rin ng mga dating antingero na sinauna, ano po. Tinatangan na rin po yan. Ngayon, uh, gusto nilang magbaon ng gamit. O yung iba, pinapaanod nila sa tubig. At ito ay humihiling sila kung saan ito pwedeng tao na ipagkaloob o ibigay niya ng gabay, doon yun pupunta. Yun po ang kahilingan ng isang tao na nagparaya sa gamit, na nag-alis ng gamit, nagbaon. Ngayon, ito ay ibinabaon ng may panalangin o may kahilingan na ito ay mapapupunta sa taong gusto niyang mapagbigyan nito. Kumbaga, kung saan ito mas nais na tao. Kaya nagkakaroon ng huli sa bukal. Yan po. Kasi uh, matik na ito ay ibaon mo, kahit ito ay bumaon lamang ng hanggang siko, kapag talagang ito ay karapat-dapat sa isang tao na magmamay-ari muli, kinukuha po yan ng mga elemento.
So kaya nagkakaroon ng mga huli sa bukal, mga sinauna na pinakawala ng mga taong ika nga eh, meron kasing mga medalyon na hindi angkop sa kabuhayan, tulad po ng mga lihis bala. So ngayon may mga pamamaraan na mga antingero, ang ginagawa nila po ngayon para sila ay hindi malihis sa kabuhayan, uh, mga hanap buhay, negosyo, ang ginagawa po nila ay inilalagay po nila ito sa kanilang kubo. Ayun po ang ika nga eh, para makaiwas sila. Kasi kung yan nga naman nakalagay sa pamamahay ninyo na laging tinitirhan ng tao, inihigpuan, tinutulugan, maaaring lumihis nga sa inyo ang kabuhayan. So, yun naman, nasa panalangin nyo rin naman, syempre. Pero ang lihis bala, isa talaga yan sa lihis sa kabuhayan. Kaya ang gawin nyo, kung kayo man po ay merong bodega, meron po kayong kubo, pinakanggamutan, dun nyo po ilagay yung mga lihis bala. Tulad po ito ng mga Tres Pico, baliktaran original na Tres Pico. Ah, Santo Cristo, kasi nakapako si Jesus, ano? Ah, ang maganda kay Santo Cristo yung sa paglalakbay, panggamutan, pambaklas ng mga sakit. Okay po. So sa kabuhayan, um, ilagay natin po ito sa mga, kung ito'y nadasalan na natin, ilabas po natin, dalhin po natin ito sa mga bodega. Kung may bodega, kung kayo naman po ay may ganitong altar na maliit lamang, tapos may lalagyan kayong ganyan, kaso nga lang, nakawin pa ganyan. Uh, sagraduhin nyo po ng dasal para hindi makuha ng mga elemento. Okay. Yun po ang paliwanag, ano, kasi ang mga tao talaga nung una, mahilig magbaon sa lupa ng mga gamit. At ito'y may mga kahilingan, may mga panalangin sila na binibigkas po diyan. Hindi sila basta-basta nagbabaon niyan. Kasi ang nangyayari, bumabalik po, kumbaga rumerebuelta sa kanilang kabuha- sa buhay nila. At makwento ko lang, ano, napakahirap na sinapit ng isang antingero. Wala siyang panalangin pa, na ibinaon niya, ay narebuelta sa kanya. Kaya po, kailangan magpaalam kayo ng maayos sa gamit. Yun po. Yun ang maganda. Okay, uh, pakita ko lang sa inyo itong mga singsing na kulay pula kasi maraming may gusto sa ring na kulay red. Magaganda naman kanyang mga kwan. Ang kanyang, ito yung may mukha eh. May mukha yang isang yan, yung kulay dilaw. Makikita yan pag matalas ang mata.
Ito, maganda rin ang karga po nito. Talagang solid ang karga niyan. Kulay red din ito. Maraming may gusto sa kulay red eh. Ito kulay, pero ito ay reserve na. Kukunin na po ito. Ito naman yung kulay red na may kambal. Ayan. Magkahalikan yan, magkayapusan. Ah, sorry, hindi, hindi siya, kumbaga ano, ito'y isang maganda sa relasyon ito eh. Sa pakikisama sa mga tao. Lalo sa pag-ibig, maganda to. Sa mga nabibigo, kailanganin nyo to. Pero sa kabuhayan, magaling. Kasi narito sa kanya, kung mapapansin nyo tong kanyang pinakabibig, parang isda. Yan. Parang isda yan. Kaya magaling to sa mga maglalako. Yan, mai-, mainam po yan sa mga maglalako. Yang pulang pong yan, mainam din po sa mga paglalakbayin at depensa. Protection, dahil po ang engkanto ay talagang namamalagi yan. Ano po ba ang huli sa bukal? Ah, kumusta po kay Sir Bachman, kay John Byrne Pegalora. Gandang tanghali po. Salamat kay Dave Bryan. Good afternoon. Ah, kumusta Brad? At kay Ma'am, kay Ate Jonalyn. Magandang hapon. Salamat po. Maraming salamat po. At ito yung uh, Fatima, Sinukuan at Berhen Bukas Palad. Okay. So ano ba ang sinukuan? Ano po? Ah, sinukuan. Ang buhuli sa bukal. Yan po ay pinagmamayari din ng mga antingero nung unang panahon. Nung tag labanan pa ng mga lakas ng hangin, ng unang mga panahon ano, ng nina Lapu-Lapu, ng mga bayani natin. Isa yan sa mga nagbabaon ng gamit. Lalo sa baul, yon ang maganda nyong makita. Sa baul, yon ay may kasamang ginto. Ah, maraming nakaka-detect na yan at nakukuha nila ng pasekreto. Walang nakakaalam. Pero ngayon, ano po, maraming lumalabas ngayon na iba't ibang klase na ng medalyon. So, kasi ang mga medalyon uma-upgrade na rin. Ano, maraming ginagawa sila na iba't iba o mga makabago. Pero may lumalabas din na makabagong orasyon na may bisa naman talaga. Wala po ako ditong masusuway kasi talaga namang mabisa, lalo na yung mga pinaikli na dating mahabang orasyon, ngayon ay pinaikli na, napakabisa rin po. Kasi noon talaga napakahaba ng panalangin.
Merong naiinip na mga pasyente, ano? At merong pasyente na dumadami. Kaya yung iba ginagabi na. Kaya meron naman ngayong in-upgrade na mga uh, salita na maikli lamang na napakabilis ipanggamot. Okay po, maraming marami po salamat. Siguro naman ay malakas na ang boses ko, no? Okay. So, ang San Miguel Arcangel, mainitin sa ulo yan. So, meron naman pagkukumbaba diyan at napakalakas ng iyong katawan paggamit mo ang San Miguel, San Miguel Arcangel at itong Santo Cristo. Dahil noon ang ating Panginoong Hesukristo ay talagang ay kangay binuhat niya ang napakabigat na krus. At yun nga, may tumulong naman sa kanya kaya malubag din sa loob ang Santo Cristo. Lalo na sa mga taong nagagalit. Uh, sa mga taong may masasamang balak, kaya yan ay mabisa sa ano eh, sa mga baril at uh, patalim. Yan. Yan ang bisa niyan. Minsan talaga yung dating napanood ko nung ako ay gamit ko pa yung aking mutya sa pagong na may saribuelta, may nakita akong Santo Cristo talagang backfire din, hindi pinuputukan. Kaya mainam din ang mga Santo Cristo. Yan, lalo ito, antigo po ito. Uh, Sagrada Pamilya, uh, Bukas Palad, at saka itong si San Cristobal, si San Jose, at si Jesus. Yan, kumpleto sila dito. Sagrada Pamilya yan. At itong sa likod naman, yung kalong ni Berhen, si Jesus. Kalong niya dito yan. Ang pangalan niya dito ay Monte Maria. Ayan. Saint po yan. Marami naghahanap ngayon ng mga saint na medalyon. Makaluma, no? Uh, ibang kasa po ito. Ah, ngayon ho kayo makakakita ng ganitong kasa. Okay. Dati pang kasa yan. Sige po, at ako'y lamang ay may lalakarin, ano? Ako'y kakain din laang. Parang nasunog yung kanin. Wait lang. Naku. Sunog na nga yun. Sunog na. Baho ng amoy. Buti na lang, hindi gaano. Pero itong luto ko dito, eh, parang hindi ko makakain. Lalo siyang lumansa pala pag